kang magtitipid sa pagkain. Magtipid ka na sa lahat ng bagay, wag lang sa pagkain. Bakit? Kasi ang pagkain lang ang magbibigay ng lakas sa iyo. Misa na nakakatawa sa iba, ang pagkain ang inuuna nilang tinitipid. Bakit? Dahil meron silang ibang inuuna na pinaggagastusan. Luho bisyo, lakwatsa, para meron lang maipakita sa Facebook, para merong ipagmalaki sa mga kapitbahay at kaibigan. Tinitiis na magutom para mabili, makuha yung hilig. Pero umpisa lang na makikita mong masaya sila. Pagkatapos nilang magmayabang, miserable yung mga yan. Mas masaya ang mga taong busog kahit na walang pera. Amen? Ang Diyos din po si Yesus, ayaw din nakikita ang mga tao na nagugutom. Gusto niya busog sila. Kaya gumawa siya ng paraan para pakainin sila. Yan po yung tandaan natin. Pag tayo ay nagugutom sa